Grabe, ang daming bulate niyang pinagtanggalan ko ng mga nakaambak dyan na mga nabubulok na dahon, mga pantaba ng lupa niya, no, ito. Nilipat ko na dito sa ano, sa mga ampalaya. Grabing bulate niyan. Oh, tingnan niyo. Yan ngayon, mataba na yan. Tanggalin ko lang ito, sariwa pa. Nilalagay ko rito. Aalis naman yung bulate na yan. Diyan, pupunta na uli yan sa mga ano, hindi na mga ano ko, yung galing sa kusinang mga nabubulok na ano ng balat ng prutas. Yan ang kinakain nila, mga dahon-dahon. Pati ito apo. Titirhan niya ng bulate. Dudurugin ko. Tingnan nyo dito. Oh, ayan, oh. Oh, grabeng bulate, oh. Ah. Napakataba ng lupa niyan, oh. Grabe, oh. Tingnan nyo, oh. Hindi ko yan inaanot. Pataba ng lupa yan, eh. Grabe, oh. Put, ang dami ko na nakuha. Ang dami pa rin dito, oh. Lagay ko doon sa maraming aanuhin sila. Dito kayo sa lipat ko kayo doon. Si bagong ano eh. Hindi pa masyadong bulok yung lalagay ko rito. Yan. Nanhing nagtatago dyan sa ano. Dandahan lang natin mga put. Kawawa naman. Yan ang nagpapataba ng lupa. Itong bulating ito, yan ang ang mga po yung yan ang binibiling bulate, alam nyo ba? Ilang piraso yung nadala ko lang dito ngayon. Dumami ng dumami, ang bilis ng dumami. Yan. Diyan ko na lang sila inilalagay. Kasi pag kinukulong ko, nagwawala rin. Pumunta rin sila sa ganyan. Ay, diyan na lang. Yan o. Ito bubulokin nila, kakainin nila, mabubulok. Ngayon magiging lupa, magiging organic na yan. Kaya pag tinamnan ko yan, mataba na. Inom daw muna kami ng kape ni Lolo. Dito, oh, dami, oh. Yan, oh. Ikataba na ng lupa niya na po. Lalagay ko doon sa ampalaya ko. Sila naman, aalis naman yan doon. May kasama pang sariwa. Dito, dapat yan.
Hmm. Kasi marami diyang nabulok din na ano eh. Mga manggang hindi nakain. Mga balat ng saging. Dito ko dyan, ayan, bulok na. Ay, merienda time na naman si Lola. Namapak na nga ako ng ano, merienda na naman ako. Dito to. Para tumaba ang ampalaya ni Lola. Hindi nainitan masyado. Mga ampalaya ni Lola. Lalo na kung nainitan yan. Sige, bye-bye na muna.